Umupo ako mga papa. Napakababa. Ayan. Ganda guys. Oh. Mga kapapa, welcome naman po sa ating panibagong araw, panibagong vlog. So andito tayo sa farm mga kapapa. Sa mga tinanim nilang mga kahoy dito. Ang mga prutas sa kanilang farm ni boss. So yan dito mga kapapa. Yan na mo. Yan. Malapit na ito mga isang taon mga kapapa ang kanilang tinanim dito na mga prutas. Ito. Ito ay blueberry. Yan. Itong mga suha mga kapapa. Itong mga suha. Yan, mahaba na mga kapapa. Yan, mahaba na ito mga kapapa. So dito naman tayo sa <coughs> ito mga kapapa. Yan. Ito mga suha. Yan, medyo parang umulan mga kapapa, tapos nangingidlat dito. Baka matamaan tayo dito. Ayan. Ito. Kanilang guyabano dito. Yan, guyabano mga kapapa. Madali na rin ito mamunga mga kapapa. Kanilang guyabano. Yan o, papaya. Papaya. Ang liit ng mga bunga. So dito mga kapapa, mayroon dito mga papayang mga hindi masyadong mataas. Yung mga mababa. Papaya. Hinihingal ako dito mga kapapa. Laki kasi ng tiyan natin. <coughs> Wow. Yan o. Number 2. So dito mga kapapa, oh, yan. Wow, ganda. So guys, oh. Ito mga kapapa, oh. Nun. Oh. <laughs> Umupo ako mga papa. Napakababa. Ayan.
Ganda guys. Oh. Yan. Ganda. Oh. Ang dami bunga. Ang liit lang puno. <laughs> Yun oh. Ang liit lang pero ang bunga ang dami. Ang lalaki pa. Nandito naman mga kapapa. Ito mga grabe. Napakababa ng mga puno dito. Ng papaya mga kapapa. Yun oh. Ito malaki-laki lang to sa una kanina. Yan. Yan. Ate.
Bro, buwi ko ni siya.
Dami guys oh. Oh nga utod-utod man mar. Yot dan.
Magano siya?
Di siya ano, nagkon lang yung punta.
Ano bale? Sa init guro.
Eh, ito ay nang nami oh.
Tapos ako ng ayos.
Dali lang.
Ito pa guys oh. Ito pa yan mga papa.
Ay nang nami oh. Tatlo ya.
Wow.
Yata na tabo.
Un, grabe. Napagkababa ng mga puno.
Buhay ka lang ng laya ya.
Ito, mangga.
Lalay na nagano.
Mangga mga kapapa, mangga na malapit na mamunga.
Kaya kanya kaya kita to. Nang mo to blow. Buhi pa kaya oh.
Ayan, kita niyo mga kapapa. Wow. Dami oh. Napagkababa ng bunga mga kapapa. Pwede mo <laughs> sungkitin nga nakaupo. Hindi nga eh. Ito pa mga kapapa. Yan oh. Dapat sungkitin. Yan.
Diyan ya. Ano?
Wow.
Viral. Amo na ako na balingoy.
Ang lalaki. Kami harvest na Mar.
<laughs> Pre.
Kunin ko yan.
Pwede na harveston.
Pre.
Ah.
Ayaw ko nang balingoy, way na magano yung ako na tanom niya, patiglaw na yan.
<laughs>
<laughs> Maghabot na yan.
Gubutom kaya no.
Pero
So ito mga kasama namin na sa mga kasama ko si Marie, si Joseph.
may kanya libot niya. Mana ganin tanis linggo niya na buligan niya mga libot-libot ya, kulang kami galibot pero ni.
Kala di ba?
Ang duwa?
Ang dua ba gani ya?
Di, dapat kaya sila nag...
Ini mo noon ko na gani sila ako libot-libot ya.
So wala man na bunga oh.
Ba, tapos time in sila.
Wow. Pa mga kapapaw.
Pares ka na tanan. Apat lang. Ara damo na.
<laughs> Grabe no.
Pero wala kami sa nga putol. Yang punta laya na. Ano
Hindi na ba?
Oh, no, lian ko siguro. Sige na naman na pa na.
Yung isa lalaki talaga yun.
Ah, wala ba yung ligid pa na.
Ano na unod na mat? Pula?
Pula.
Red lady.
Oh, black lady.
Ano?
Black lady?
Charot, red lady.
<laughs>
Ang gwapo ay pre, sa pre, magano pre.
Ah, di no?
Ah, bapa oh.
Markot man no?
Amo ni guro ano sa guro up, ano frog ni.
Ito guys, kay Mito guys, kay Mito.
Apple. Ay, ano? Oh, apple.
Pula guro ya bunga ni. Kani.
Kasi tapol.
Pula guro. Ini na kanya nga biya basa way paluto. Lamot na bunga da.
Ang din.
Tuh. Kaya.
Atong Bisaya?
Galing kay ilaw.
Oh, paano?
Nalantaw ko sa noda. Kaya balik may luto na, buhay pa yan mo. <laughs> Lantaw ko kapon to. Abo, ba tanong to mukha ang kagamkap na.
Ya, Bisaya dan nga bayabas tiga-tiga nang di maluto.
Ah.
Tama man to gani. Kuan pa tig ang panit meg. Pero pag kagat mo ang uno ang dalom way na unod gikaon na sa ulod.
Ah, puro na ba? Nakabungon lo.
Ang kulo din ako sa mga yubo pa, mapuno.
Ano yung bunga na ganyan? Galing kay
Gani no.
silog.
Okay lang yun, hindi sabay-sabay ko para ano, makaharbest.
Makaharvest are tisa. Albio?
Abyo.
Sabi na.
Albio.
Bulak-bulak na galing sa tuwo.
Akala ko tisa eh. Albio pala. <laughs> Albio.
Only one. Blackberry.
Ang mulberry nagbunga sa liga doon eh. Kinakaon guro na pespes.
Ah, laban kita na.
Ginapakaon man ni sa ulod.
Kansang ano na.
Ulod ba lang kuan na inang ginahimo barong? Amo ni siya.
Tigdo baras.
Mulberry.
Taas dito na kayo taas.
Oo.
Are bukado, wala pa'y bunga.
Ah.
<laughs>
Para na guro no kaya ng talong.
Wala giduhong.
Wala uhong.
Hindi ba mo kita di radyo suboyo?
Libgos.
Oo.
Then ang dira mo may libgosan man na daw.
Meron ba? Kaya ano ni kad. Di ba maboto daw pirmi kita ang diral din kaduhong. Puta rin. Nah, ini tadi gurun mga ano man sa ano. Karya sa sila. Ay in by Village. Lan jinki.
Dire wala na de libgos.
Oh, ay hindi dampi.
Ah, dire mga kuan na de babana no.
Laban na nga kan. Ano na kawan na iba na.
Babana. Kugon, babanag kugon.
Makakulo. Ah.
Ato ya, kuan marang.
Marang na.
To.
Marang.
Marang
Maranggot. Maranggot.
may umbok.
Ang dami.
Dapat si ano, mami si Dodan.
Nami gani. Ni dahil siling ko si puta ron.
Naniod ka de?
Way pa, hindi ko ligad na may daran siya sa pulo lang bilog.
Oo, eh, kuha gina.
Ah, hindi na ako sama na no.
Kala kay mga ido man di.
Way kan. Way, mo lang daw.
Eh, katuon sa ido be.
Ano idot na lang.
Yan lang guys, maraming salamat. Yan lang po ang update natin dito sa farm nila ni Boss sa kanilang taniman ng papaya at saka mga suha. So yan lang po mga kapapa, maraming salamat kasi ano, medyo makulimlim tapos na nangingidlat mga kapapa, basta matamaan tayo. Yan lang po, maraming salamat. Thank you for watching. Bye bye.